At ito ang ating mga balita ngayong hapon na ito. Isang matandang babae dito sa Negros Occidental na buntis 80 taong gulang.
Nagtataka talaga ako kung bakit nabuntis ako. Wala naman ditong asawa ko. Tapos, hindi naman nagbabasa to sa akin. <laughs> Iwan ko kung bakit nabuntis ako. Hindi naman ako nireregla. Bakit nabubuntis ako? Bigla lang lumaki ang tiyan ko. Bakit kaya? Buntis talaga ako kasi may sumisipa. Umiikot talaga tong tiyan ko. Bakit kaya? Ano kaya?
Nagtaka talaga ako sa mama ko, kaya humingi sana ako ng tulong kasi yung mama ko nabuntis siya ngayon tapos wala na akong papa. Nagtaka ako kasi gabing-gabi na inuutusan niya ako pakuhanin santol at saka mangga. Wala namang bunga ngayon. Hindi ko alam kung anong gagawin ko ngayon.
Kahina-hinalang pangyayari, pati anak niya hindi makapani-paniwala sa nangyari sa kanyang ina. Ano kaya ang dahilan ng kanyang pagbubuntis na kapagtatakang pangyayari?
Dako lagi na imong tiyan, day.
Imo ba akong gibenlan nga lakat ka ha?
Oh, nabilan day ka? Tigulang naman ta.